Hello mga ka-spell! Welcome back po muli sa aking channel. Panibagong araw, panibagong karunungan na naman ang aking ituturo o ibabahagi sa inyo. Sa mga taong nasa paligid nyo na mga sinungaling at inggitera sa pagkatao mo o sa buhay mo, na malalapit man sa'yo at sakim sa lahat ng bagay, maliit man ito or malaki. Pero bago po ang lahat, ay huwag po nating kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell sa baba upang sa ganon ay update ka lagi sa bago kong videos. At disclaimer lamang din po tayo na ang bidyong ito ay para lamang sa mga taong naniniwala ng ganitong bagay-bagay. At pag di mo naman gusto ang ganito, ay skip mo na lamang at humanap ka ng ibang videos na talagang gusto mo. At sa mga gusto naman na magpatuloy at may paniniwala ng buong buo, ay tapusin mo lamang ang bidyong ito at dapat ay buo talaga ang iyong paniniwala dito upang magawa mo ito ng tama. Dahil nakadepende rin ang bisa nito sa iyong pagsunod at paggawa. At kung ready ka na ay kumuha ka lamang ng isang kapirasong papel at ballpen na kahit anong kulay ay maaring gamitin. At sa papel ay isulat mo lamang ang pangalan ng iyong target. Pwedeng isang pangalan lang or kung ito man ay isa lang ang iyong target. Pwedeng limang pangalan kung sila ay lima naman na iyong target. Basta't paisulat mo sa papel ang buong pangalan nila ng pagkasunod-sunod. At kung isa lang naman ay isa lang din ang iyong isusulat. And then sa likod nito ay isulat mo lamang ang salitang sinungaling, inggitera at sakim. Pwede mo itong dagdagan basta totoo din ang iyong isusulat. And then pagkatapos ka na ay itupi mo lamang ito sa paraang gusto mo. At hihipan mo lamang ito ng 3 beses ng sunod-sunod. Tsaka ka pumikit at taimtim, taimtim na bigkasin ang pangalan ng iyong target ng isang beses lang at ang salitang sinungaling, inggitera at sakim, upang tumigil ang taong ito sa pagiging sinungaling niya, inggitera niya at pagiging sakim sa anumang mga bagay-bagay. At pagkatapos ay ibabaon mo lamang ang papel na ito o ang kapirasong papel na ito sa isang paso na may halaman. Ganun lamang po kasimple ang pamamaraang ito. Basta't buo ang iyong paniniwala. So hanggang dito na lamang pong muli. Marami pong salamat sa inyong pakikinig at panonood.